Ang mga Badjao na kilala rin bilang mga Sama Dilaut ay isa sa mga katutubong grupong etniko sa Pilipinas. Sila ay tradisyonal na naninirahan sa mga baybaying dagat ng Sulu Archipelago, Basilan, Tawi-Tawi at iba pang bahagi ng Mindanao. Kilala sila bilang mga taong dagat dahil ang kanilang masidhing kaugnayan sa karagatan mula sa pangingisda, pamumuhay sa bangka hanggang sa mga ritual na may kinalaman sa tubig. Sa kabila ng mayamang kultura at kasaysayan, madalas silang makaranas ng diskriminasyon, kahirapan at marginalisasyon sa lipunang Pilipino. Marami sa kanila ang napipilitang lumuwas sa mga urbanisadong lugar gaya ng Maynila at Lucena upang mamalimos o maghanap ng kabuhayan, dala ng kakulangan sa oportunidad sa kanilang mga lupang ninuno. Ang buhay ni Rita Gaviola na sumikat bilang Badjao Girl ay sumasalamin sa karaniwang karanasan ng maraming batang Badjao. Ipinanganak sa isang mahirap na pamilya, kinailangan niyang mamalimos sa lansangan upang matulungan ang kanyang mga magulang. Ngunit sa kabila ng kahirapan at mababang tingin ng lipunan, naitala ang kanyang natatanging ganda sa isang larawan na naging viral noong 2016. Mula roon, nagsimula siyang mapansin ng media at publiko at nagbukas ito ng mga bagong oportunidad para sa edukasyon at karera niya. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa personal na tagumpay, kundi isang malinaw na patunay na kahit ang mga galing sa pinaka-marginalized na sektor ng lipunan ay may karapatang mangarap, magsikap at magtagumpay. Sa pamamagitan ng kwento ni Badjao Girl, na ipapakita ang kahalagahan ng pagkilala at pagpapahalaga sa mga katutubo sa Pilipinas. Sa halip na kutyain o ihiwalay, ang kanilang kultura ay dapat igalang at itaguyod. Hindi lang para sa mga Badjao, kundi para sa lahat ng mga Pilipinong nangangarap makaalpas sa kahirapan. Si Rita Gaviola ay pinanganak noong 2003 sa Zamboanga City mula sa isang pamilyang may anim na anak. Ang ama niya na si Danny Gabiola ay dating konduktor ng basura habang ang ina naman ay isang housewife. Lumaki siya kasama ang kanyang kapatid at pamilya sa Lucban, partikular sa Lucena City, sa Quezon, kung saan siya naglakbay upang makahanap ng mas magandang buhay. Habang bumibisita sa Pahiyas Festival sa Lucban, Quezon noong Mayo 2016, isang larawan ni Rita habang namamalimos kasama ang kanyang kapatid ang kinuha ng photographer na si Topper Quinto Burgos. Dahil sa malamig ngunit malamodelong anyo niya, agad itong sumikat at naging viral kaya naman binansagan siyang Badjao Girl. Tinanggap ni Rita ang bagong pagkakakilala at nagsimulang tanggapin ang mga offer mula sa talent agencies, scholarship programs at media exposure. Isa sa mga unang naging kakampi niya ay ang Kapamilya Foundation at nakuha rin niya ang bantuan ng lokal na pamahalaan ng Lucena para sa edukasyon. Noong 2016, pumasok siya sa Pinoy Big Brother Lucky 7 bilang teen housemate. Bagamat hindi ito tumagal, siya ang pangalawang nailabas, naging obserbasyon sa kanya ang ilang sensitibong sandali, gaya ng pagkakalaro ng mga undergarments niya sa loob ng bahay.
Pagkatapos ng PBB, lumipas ang taon ng pag-aaral. Humanap rin siya ng pagkakataon sa showbiz. Nag-guest siya sa Eat Bulaga segment na Bawal Judgmental. Nagkaroon ng photo shoots at naging bahagi ng teleseryeng Sahaya noong 2019. Noong Setyembre 2021, ipinahayag ni Rita sa Instagram ang intensyong sumali sa Miss Universe Philippines. Soon, sasali na tayo sa Miss U ayon sa post niya. Patuloy siyang hinihikayat ng netizens dahil sa kanyang likas na ganda. Noong Oktubre 2023, naging viral muli ang isang live stream ng kanyang pagbebenta o live selling kung saan tumayo siya laban sa nanggagalit sa kanya dahil sa pagiging badjao. Tahasan niyang sinabi na hindi siya nahihiya sa pinanggalingan niya at ipinagmalaki ang hirap na dinanas bilang motibasyon sa buhay. Noong Agosto 2022, ipinanganak ang kanyang unang anak, isang baby girl na pinangalan ng Kiana. Sa kanyang Instagram, ipinahayag niya ang pagmamahal sa anak at matatag na paninindigan laban sa mga negatibong komentaryo ng ibang netizens. Sa isang panayam kasama si Karen Davila noong Mayo 2025, ibinahagi rin niya ang tungkol sa kanyang kalusugan. Mayroon siyang non-cancerous na breast cyst. Sinuportahan siya ni Karen sa pagpapagawa nito. Noong Oktubre 30, 2023, siya ay na-engage sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Jeric Ong. Inanunsyo niya ito sa social media at ibinahagi ang larawan ng proposal. Nilagay niya rin sa comments ang petsang June 3, 2025 na maaaring maging petsa noon ng kasal o mahalagang milestone sa kanilang relasyon. Nakatapos ng senior high school noong Mayo 2023, buong puso niyang pinagdiwang ang kanyang pagtatapos ng senior high school. Nagbahagi siya ng emosyonal na post sa TikTok at Instagram at ipinakita ang kanyang graduation photos kasamang partner at baby. Patuloy siyang lumalabas sa TikTok at Facebook para sa live selling. Minsan, nagiging emotional siya habang sinasagot ang mga bashers, lalo na yung minsang sinabi sa kanya na bumalik na lamang sa panglilimos. Ngunit patuloy pa rin siyang ipinagmamalaki ang kanyang pinagmulan at nanindigan sa kanyang dignidad. Hindi na siya pangunahing viral beggar, ngayon ay nakikilala bilang isang empowered young mother, nag-aaral, engaged sa buhay at humaharap sa pang-araw-araw na hamon habang naninindigan sa kanyang pinanggalingan. Ito ang mga makabuluhang hakbang na magpapatibay sa kanyang sarili at sa komunidad ng Badjao na kanyang kinatawan. Mula sa pagiging viral photo, reality TV housemate, ina, modelo, live stream seller at pageant hopeful, pinatunayan niya na may halaga ang edukasyon, pamilya at pagkilala sa sariling kultura. Sa huli, nais niyang maging inspirasyon ng mga kapwa Badjao na kahit saan man manggagaling, ang pangarap ay kayang makamtan. Noong 1957, isang pelikula ang nilikha ng batikang direktor na si Lamberto Avellana sa ilalim ng LVN Films na tungkol sa mga grupong ito na pinamagatang Badjao. Ayon sa mga kritiko, ito daw ang kauna-unahang pelikula na matalinong nagpakita ng makulay na kultura ng mga Badjao.
Pinagbidahan ito ng mga veteranong artista na sina Tony Santos, Vic Silayan, Leroy Salvador at Rosa Rosal. Ang pelikula ay tungkol sa anak ng isang datong Badjao na nagmahal at nagpakasal sa anak na babae ng pinuno ng mga Moro o Muslim. Ipinakita sa pelikula ang magkasalungat na pananaw ng mga Badjao at mga Moro kung saan parang naipit sa nag-uumpugang bato. Sa bandang huli nagkaroon ng mapayapang kasunduan ng dalawang grupo. Sa lahat ng tinatawag na indigenous group sa Pilipinas, sila na marahil ang kapos sa pag-unawa at pag-aaral. Kung tawagin ng mga Badjao ay mga sea gypsies o mga taong pagala-gala sa lupa kundi sa karagatan. Karaniwan silang matatagpuan sa mga karagatan ng Celebes at Sulu sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Ang mga probinsya ng Tawi-Tawi, Sulu, Basilan at Zamboanga ay may pinakamaraming populasyon ng mga Badjao sa Pilipinas. Kilala sila sa mga makukulay na bangka na kung tawagin ay vinta. Karaniwan silang nakatira sa tabing dagat sa mga bahay na kung tawagin ay house on stilts o kaya sa mismong bangka o boathouses. Kilala sila bilang magagaling na mangingisda at mga maninisid sa karagatan. Kakaiba ang kaugnayan ng kanilang buhay sa karagatan.